Hello guys! Kumuha kayo ng dalawang itlog at saka dalawang saging. Ilagay sa mangkok. Tapos durug-durugin, imikos-mikos. Charot, mikos-mikosin. Charot lang, halo-halo pala guys. Tapos ayan, i-blend nyo guys. Ayan, lagay na natin sa blender. Tapos haluan natin ng isang basong gatas at dalawang kutsaritang white sugar. Tsaka milk powder. Tapos takpan. Gawin nyo ito sa bahay guys. Napakasimple lang. Gawin natin siyang simpleng banana cake. Ayan. Gawin nyo ito guys. Ayan. Asukal ay paiinitin yung white sugar. Hintayin natin na maging malapot at halo-haluin. Tapos ayan na, ilalagay natin sa malinis na mangkok. Tapos halo-haluin, ipantay-pantay ang lahat. Ayan, tapos ibuhos nyo na yung binlend nyo na saging na may egg. Kuhanin ninyo yung mga bumubula-bula na ano sa ibabaw niya guys. Ayan. Kunin natin. I-separate natin. Ibukod-bukod natin. Tapos ayan, takpan natin ng foil. Tapos, kukuha tayo ng kaldero or kahit na anong gagamitin nyo guys. Lagyan nyo ng mainit na tubig. Buhusan nyo ng mainit na tubig. Or steamer guys. Ayan. Tapos ilagay nyo yung ginawa nyong saging na binlend. Ayan. Tignan nyo na guys ang resulta. Ayan na po siya. Ayan. Tapos tusukin nyo sa gitna. Tignan nyo kung luto na ba or matigas na ba. Ayan. Kunin nyo na. Kunin na po natin siya. Ayan na siya. Ayan. Kumuha ka ng plato. Tapos ayan. O, di ba? Ayan na. Cake na siya. O, di ba? Candy.